Taon-taon, umaabot sa higit daang libong mga deboto ang bumibisita sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag sa Pangasinan. Dala ang malalaki man o maliliit na kahilingan at pag-asa ng milagro ng santo na tinatawag ding Apo Baket ng mga taga-Norte.
Para humingi po ng tulong kay Apo Manaoag. Mag-e-exam po kasi kami sa last week po ng May para sa board po. Mabisa daw po kasi para sa mga magbo-board exams. Bigyan po kami ng lakas para hindi, para hindi po kami nervyusin sa exam namin, sir.
Ah, naging tradisyon na din po namin to sa pamilya po namin. Humingi po ng gabay kay Apo Manaoag po para makuha po namin yung lisensyang pinapangarap po namin.
Ang marpil at pilak na imahe ni Apo Baket na inikot pa noong sixteenth century ay pinaniniwalaang nagdala ng mga milagro at ng katuparan ng bawat kahilingan. Mula Espanya, dinala ito sa Pilipinas noong seventeenth century ng mga Espanyol kasabay ng mas pagpapakilala pa sa relihiyong Katoliko. Ang masilayan nito ay isa ng malaking bagay para sa mga deboto maging bago pa man maitayo ang simbahan.
Well, siguro para makita natin yung umpisa talaga ng Church ng Manaoag, kailangan natin tignan yung parang apparition na nangyari uh, a long time ago na according to folk tradition, ibig sabihin, uh, kwento-kwento ng mga tao, that the Blessed Mother appeared on top of a tree uh, to a farmer, a middle-aged farmer. So bali tinawag yung farmer, kaya nga Manaoag, tina, parang tinawag-tawag, no? So the farmer was called to herself. Tapos uh, nirequest na magtayo uh, ng simbahan. So, uh, yun, so nagkaroon ng simbahan as early as uh, sixteen hundred, yung unang-unang maliit lang na chapel built by the Augustinians. Na-turn over yung chapel na yon, yung mission, yung sixteen oh five. At yun ay hindi dito, hindi pa dito yun sa Mangaldan. Kaya lang, after some time daw, nag-, nagkaroon ng maraming mga threats from the Igorots, sabi ng history. Uh, kaya umalis sila doon, nilipat dito. At, uh, pero nasunog noong eighteen ninety-eight, and then they built another one and expanded hanggang matapos ng nineteen eleven to nineteen twelve.
Ni-recognize ng whole church Our Lady of the Rosary as some, something na nag, nakakagawa ng miracles, I mean, miracles na attributed to this, uh, to this uh, image. So nakikita mo yung mga tao na meron devotion not only to the church but even to the Blessed Mother. Pero sana tandaan natin din na ang devotion natin sa Blessed Mother should lead us to Jesus Christ. God bless.
Ang imahen ng Our Lady of Manaoag ay binibihisan tuwing Pista ng Bayan at Feast of Our Lady of Manaoag. At madaming deboto ang nagdo-donate at nagvo-volunteer. Ang mga lumang pinagdamitan naman ay ginugupit sa maliliit na piraso at ipinamimigay sa mga deboto. Pagkatapos magdasal sa simbahan at magtirik ng kandila sa Candle Gallery, pwede ring magpalipas ng oras sa Rosary Garden at Veneration Room. Kung gusto matuto ng tungkol sa simbahan, may museum dito kung saan makikita ang mga lumang gamit, chalice, bells, at mga alahas at mga gamit ng Our Lady of the Rosary. May mga replika din ng mga imahen.